Magandang araw, kaibigan. Ito po si Brother Bobby Kitain at inaanyayahan ko po kayong samahan ako sa landas ng pag-asa. Kontento o konti ito? Kadalasan yan ang tanong ng mga tao. Madalas hindi tayo nakokontento. Lagi natin sinasabi, konti ito. Konti pa itong pagkain ito, konti pa itong inuming ito, konti pa itong tagumpay na ito, konti pa itong kasiyahang ito. Hindi tayo nakokontento. Laging konti ito. Di po ba? Naalala ko po nung ako'y bata pa lamang, ang hilig-hilig ko mag-basketball. Pagkatapos ko maglaro, pag-uwi ko ng bahay, gutom na gutom ako, uhaw na uhaw ako. Pero pagkatapos kong kumain, after a few hours, gutom na uli. <laughs> Pagkatapos, inom ako ng inom, dami kong iniinom na tubig. Pagkaraan ng ilang oras, nauuhaw na uli ako. Hindi tayo nakukontento. Laging konti ito or kulang pa ito. Ganun daw talaga sa buhay. Subukan mong makontento sa buhay na to, eh talagang masasawi ka. <laughs> Sapagkat ang buhay na ito ay hindi nakadisenyo para maibigay sa'yo lahat ng gusto mo. Laging konti ito. Laging kulang pa ito. Hindi ka nakokontento. Kaya sa ating ebanghelyo sa araw na ito, sinasabi ni Jesus na makikita lamang natin ang tunay na kaligayahan hindi sa mga bagay sa mundong ito, kundi sa kanyang katawan at sa kanyang dugo. Sabi sa ika-6 na kabanata sa Ebanghelyo ni Juan, versikulo 53, ang sabi doon, pakatandaan ninyo, malibang kainin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Parang sinasabi ni Jesus, hindi kayo makukontento, laging konti ito, <laughs> laging kulang ito. Tingnan mo yung ibang tao, matagumpay sa kanilang mga karera, sa kanilang mga trabaho, pero parang may kulang pa rin, di po ba? O minsan, sabihin ng isa, mapapangasawa ko lang siya, masaya na ako, pero nung napangasawa na, makaraan ng ilang taon, parang naghahanap na naman ng iba. O sabihin ng isa, yayaman lang ako, kontento na ako, yumaman nga, pero parang kulang pa rin. Pero nga talaga yata ang mundo eh. Hindi ka nakukontento. Laging konti ito o kulang ito. Kaya kaibigan, sa araw na ito, lagi nating pakatandaan na kung gusto mo maging kontento sa buhay, Makukuha lamang natin ito kay Kristo. Makukuha lamang natin ito kapag inialay natin ang buhay natin sa Kanya at hinayaan natin siyang maghari sa buhay natin. Hindi masama ang maging matagumpay. Hindi masama ang magkaroon ng relasyon sa tamang tao. Hindi masama ang yumaman. Ngunit wag na wag nating iisipin na ito ang makakapagbigay sa atin ng ganap na kaligayahan. Hindi tayo makukontento hanggat nakita natin, nalasahan natin, nalasap natin ang katawan at dugo ni Kristo. Ang magkaroon ng isang personal na relasyon sa Kanya. Ito lamang ang makakapagpabusog sa atin at ang makakapagpawi ng ating uhaw. God bless you.